Ano yon? Ano yon? Ano yon? Gusto mo yon? You want? Ah, oh, you want. Alin ba yon? Alin? Turo mo nga asan? Asan? Ah, oh, yogurt. Gusto mo yogurt? Ha? Huh? You want yogurt? Mm hmm. Okay. Oh, kiss muna si daddy. Kiss. Kiss muna. Dali. Kukunin ka. Ah, ah, ah. Dali. Ano yan? Ano yan? Ayan, nakuha niya kamay ko. Buksan ko daw. Oh. Oh, ah, ah. Kiss muna si daddy. Kiss. Kiss muna. Hmm. Hmm. Adali. Ah, naturuan niyo kamay ko kung nang buksan ko ah, dali. Sige, buksan mo. Oh, ang bilis oh. Grabe, ang Oh, hello. Hello. <laughs> oh, awa naman. Oh, abot mo ba? <laughs> abot mo ba yun? Kunin mo, dali. Kunin mo. Kunin mo, dali. Kunin mo. Get. Dali, get na. Get, kunin mo. Abot mo yan. Oh, abot mo. Ah, hindi mo abot. Oh, ayan. Oh, ayan. Ayan. Wawa naman. Oh! Yay! Gusto mo yan? You want? You want? Oh, kiss muna. Kiss muna. Kiss muna si daddy. Kiss muna ako dali. Kiss muna ako dali. Mm hmm. Hmm. Oh, o, buksan ko yan. Gusto mo? Hmm? Gusto mo buksan ko yan? Hmm? Sige. Buksan ni daddy. Ah, ginagawa niya yung ginagawa ko. Ah, oh, wait lang ha. Bubuksan ko yan ha. Teka lang. Nalik ka dito. Dali. Bubuksan ni daddy. समता hmm. hmm. Nagawa niya kasi ginagawa ko pa yun. Kiss mo na si daddy ba? O buksan to. Hmm. You want this? You want? You want? You want? Hmm. Ah, dito ka dito ka harap. Dali ako buksan ni daddy. Hindi hmm. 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 ka lang. Wait na Malamig masyado. Ang hugasan ko lang, hugasan ko masyadong malamig. Hmm. Ah, ito na, ito na, ito na. Ah, ito na, bubuksan na ni Daddy, bubuksan na. Ito naman, masyado ko kasing malamig. Eh, kasi maano ano ka, sasakit lang ang mo. Madali na, ito na. Oh, na no, no, iyok agad. baby ko. Kiss muna si Daddy, kiss. Kiss muna. Thank you, Pa. Hmm. <laughs> wow, sorry na, sorry na si Daddy. Hmm, sorry na. Sorry na, sorry na. Gasan ko kasi malamig eh. Para mawala yung konting lamig niya sana. Pero wala eh. Kanya na kumain talaga. Paborito niya yung yogurt. Yung yogurt, ang paborito ni Jairus. Sasarado ko na, sasarado na. Sasarado na. Ng... Ay, hindi pala, hindi pala. <laughs> sasarado na ni Daddy, dali. Hmm <coughs> good. Do, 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 do. Oh, oh. Sarap yan? Sarap? Wow, grabe <laughs> Sip-sip, makasip-sip talaga yun. Eh. Oh, pigain mo, pigain mo. Yan. Oh, tignan mo, grabe yun. <laughs> si Boyo Yogurt yan eh. Si Boyo Yogurt yan eh. Uy! Boy Yogurt! Wow! Ha? <laughs> huh? Ano ang gagawin natin? Akin na, akin na. Ah, wala na masip-sip O, sip sipsip. O, oh, sip -sip. oh pipigayin ni daddy. O, oh, yan. O. Oh. Madali. O, oh, okay na. Sipsip. -sip. Ah, nagpapiga lang kasi wala na siyang masipsip. O, oh, yan. Oh, yan. Ubus agad. O, oh. grabe. Oh. sa yogurt niyan. O. Oh. O, oh, ulit ni daddy. Pipigayin. pipigain ko. O. Oh. Hmm. yan na. na Hindi pa. Ayan, ayan, oh. Ay, grabe, ubos na. Grabe, ang bilis naman yan. Ha? All done na nga eh. Ah, ubus na. <laughs> all done na, all done. O, oh, ito. pipigain ni daddy, pipigain. Ubus na eh. O, oh, yan o. Oh, oh, Grabe, wala pa yata ang dalawang minuto. Ayan. O, oh, yan. Ubus na, all done na. All Tapos done. Na, all wala done na. na, no more na, no more. Akin all na, dali. Na. All done na, all done. O, oh, all done. Ay, eh, mo na eh. Inubos mo na. Adali, sip, sip pa. Wala ka naman sip-sip dyan, Oh. Ubus na. Wala na. Adali, bigay na kay daddy. <laughs> Ubus na nga eh. <laughs> Ubus na. Eh, wala na magagawa. Inubos mo. Ay. Ubus na eh. All done. All done na, all done. Oh, sige, pipigain ko pa. Pipigain. Pipigain pa. Oh, oh yan. Sip-sip. Sip-sip. Uh. all, all done na nga eh. Wala na. ubos na oh. oh. Wala na. No more na. Bye-bye. No. Oh, thank you kay daddy. Thank you. Thank you ka muna kay daddy. Kiss. Kiss muna si daddy. Bye-bye. na Jairus, Tatapon na ni mami. Oh, dali. Tatapon na ni mami. Kunin mo. Dali. Bye-bye. Oh. Oh.